This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Naranasan mo na bang maghintay ng sagot sa iyong mga panalangin? Paano tayo pinagpapala ng Ama natin sa langit kahit hindi agad dumarating ang mga kasagutan? Alamin natin sa episode na ito ang kapangyarihan ng pasensya, pananampalataya at pag-asa. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section eighty-two, verse ten, pinagpapala tayo ng Panginoon sa kanyang sariling kagilagilalas na mga paraan. Sa panahon ni Joseph Smith, tinuro ng Panginoon sa pamamagitan ng Doktrina at Mga Tipan, Section eighty-two, verse ten, na ako ang nakatali kapag tinutupad ninyo ang sinasabi ko. Ngunit kapag hindi ninyo tinutupad ang sinasabi ko, wala kayong pangako. Sa itong paalaala na ang mga kautusan ay susi sa mga pagpapala. Sa ating panahon, pinapatunayan ng ating mga karanasan na ang pagsunod sa mga kautusan ay may kasamang kapayapaan at patnubay mula sa Ama natin sa langit. Sa dami ng stress, anxiety at pressure sa buhay, ang tiwala sa mga pangako ng Diyos ay nagbibigay kapanatagan. Kapag ginagawa natin ang ating bahagi sa pananampalataya, kikilos ang Ama natin sa langit sa paraang higit pa sa inaakala natin. Isang ina ang buong pusong nananalangin at nagsikap para sa mga anak niyang lumilihis ng landas. Sa halip na mawala ng pag-asa, pinili niyang magpapakalalim sa pananampalataya. Madalas siyang dumalaw sa templo, taimtim na nanalangin, at nagsikap na sundin ang mga utos ng Diyos. Sa loob ng sampung taon, hindi agad nagbago ang kalagayan ng kanyang mga anak. Pero unti-unting nagbago siya. Napuno siya ng kapayapaan, awa, at pag-unawa na dati wala sa kanyang puso. Natutunan niyang pagkatiwalaan ang takdang panahon ng Ama natin sa langit. Sa halip na takot, galit o panghihina, naranasan niya ang kakaibang kapanatagan. Nadama niya ang mas madalas na presensya ng Diyos sa kanyang buhay. Maliliit na himala, banayad na sagot at pag-ibig na bumalot sa kanya at sa kanyang pamilya.
Hindi man agad nagbago ang lahat, binago siya ng Diyos. At iyon ang naging simula ng tunay na pagbabago. Dear brothers and sisters, napakaganda ng Doktrina at mga Tipan, Section eighty-two, verse ten, na kung saan tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako pag tayo tumutupad din sa ating mga pangako. Ang mga utos ay para sa ating ikabubuti. Ito po ay nagbibigay sa atin ng uh, uh, proteksyon sa pangkalahatan. Ito magbibigay sa atin ng, uh, ng ginhawaan sa ating nararamdaman. May mga pangakong kalakip ang pagsunod. But pagsunod po natin ay may mga blessing po na nakalakip dito. Blessing na kung saan uh, tayo'y uh, magiging physically na malusog, blessing of temporal and spiritual wealth, blessing of uh, wisdom, kaalaman, blessing ng kapayapaan, at marami pa pong mga blessing na ibibigay sa atin ang Panginoon. Kumilos ng may pananampalataya kahit walang agarang sagot. Tulad po sa kwento ni Sister, kahit na sampung taon, hindi ganun kalaki yung mga nakikita niya. Pero sa panglabas, sa mga anak niya, sa pamilya niya, pero siya, mas lalo pang nagiging uh, lumalim ang kanyang pananampalataya sa ating Ama sa Langit. Mas lalo pa siyang nagkaroon ng kapayapaan at pagmamahal sa kanyang pamilya, pag-unawa, maghintay sa kagilagilalas na kaparaanan ng Diyos. So dito makikita natin, na darating ang panahon, makikita natin yung total, yung buong uh, ginawa ng Diyos sa ating buhay. Yung mga blessing na ating natatanggap, yung pagbabago sa ating buhay. Tayo mismo ang unang binabago ng pananampalataya. Tayo mismo po ang binabago ng ating pananampalataya sa Diyos, na ito'y magbibigay sa atin ng uh, kasiguraduhan na control natin yung ating sarili at ito'y magbibigay sa atin ng lakas. Sabi nga sa Doktrina at Mga Tipan, Section eighty-two verse ten, Ako ang nakatali kapag tinutupad ninyo ang sinasabi ko. Di po ba napakagandang pakinggan na sabi nga, if ang tao ay ma-fail, hindi ma-fail ang Diyos. Kaya huwag tayong mabagot, huwag tayong mawala ng pag-asa, magpatuloy tayo sa ating sinimulan na, na magandang ginagawa. Huwag tayong uh, manghinaan ng loob. And uh, pag-pray lang po natin. And hindi man natin hawak yung nasa palibot natin, pero mag-pray po tayo, nagabayan po tayo ng ating Ama sa Langit for divine intervention na tulong galing sa Kanya.
Sa Mosiah chapter two verse twenty-four, sinabi dito, kung kayo'y magbibigay ng lahat ng bagay sa Diyos, hindi pa rin kayo nakapagsukli sa Kanya. Ano ba ibig sabihin nito, mga kapatid? Na kapag tayo magbigay ng lahat ng ating meron tayo, hindi pa natin masusuklian ang kabutihan ng Diyos. Masusuklian ba natin yung pagbabayad sala niya sa atin? Kaya ba natin magbayad sala sa buong mundo? Ito yung sabi dito na kahit ako, kahit na anong gawin ko, hindi ko masusuklian yung ginawa ng aking Panginoon sa buhay ko. Ang tanging uh, maibibigay ko lamang is yung patuloy na magkaroon ng pananampalataya at pag-asa sa aking buhay. Alam niyo po, napakaganda, no? Every time na mag-pray tayo, we ask for kapanatagan sa ating sarili. In spite, halimbawa, sa ating trabaho, sa ating pamilya, sa hirap na dinadaanan natin. When we pray to our God, we ask for comfort. Humingi tayo ng comfort na um, makaramdam tayo ng kasiyahan. Hindi yung kasiyahan na tumatawa tayo, no, na humahalakak tayo, yung kasiyahan sa loob. Na in spite sa ingay, in spite sa mga pagod na tayo sa trabaho, yung makakaramdam tayo na biglang guminhawa yung ating loob, yung ating sarili, yung ating pakiramdam. Maramdaman natin na mayroong hangin na dumadampi sa ating katawan, na masabi natin na, God, thank you ah, kinomfort mo ako ngayong oras na to, ngayong panahon na to, kasi kailangan ko. Alam niyo mga kapatid, napaka-importante na in spite na tayo'y lumiko sa landas dahil sa mga nangyayari sa atin, mas maganda po na andun pa rin tayo sa tuwid na daan at uh, nagiging uh, strong sa ating pananampalataya kasi darating talaga yung tulong. Hakapit lang po tayo. Huwag po tayong uh, manghinaan ng loob. My dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama sa hapon na ito. Panibagong araw, panibagong kasiyahan na naman po, panibagong miracle sa ating buhay. And sabi ko nga, yung mga milagro, no, na ibinibigay ng Diyos sa atin. Uh, kapit lang po tayo ng mahigpit sa iron rod at uh, maging uh, uh, strong sa ating uh, pananampalataya sa Kanya. Kung magkakaramdam, uh, meron po tayong nararamdaman na lungkot, pupunasan niya po yun, yung mga luha sa ating mga mata. And uh, siya po yung Diyos ng lahat ng bagay. Makapangyarihan, makapangyarihang Diyos po siya. Alam ko po na lahat ng aking uh, binanggit at binahagi sa inyo ay totoo at nagpapasalamat ako sa opportunity na makapaglingkod po sa inyo. Ito po ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.